Ilang tumatalakay sa mga proyekto at serbisyong tunay para sa tao. Hatid ang mga programang nag-uugnay sa bawat Isabelenyo saan mang panig ng mundo. Delivering in-depth, trustworthy, and objective news. Dito ka konektado. Magandang hapon, Isabela. Muli sumasa inyo ang programang IsabelaKonekKaDITO. Kasama niyo pa rin ang resident broadcaster ng Provincial Government of Isabela, Ezekiel Kilang. Sa panibagong episode ng IsabelaKonekKaDITO, pag-uusapan naman natin ngayon ang napapanahong issue sa kalusugan, ang dengue. Kaya naman mahalagang pag-usapan natin ang mga hakbang na maaaring gawin upang maiwasan at malabanan ang pagkalat ng dengue sa ating komunidad. Makakasama natin ang Provincial Health Officer ng Provincial Government of Isabela, walang iba kundi si Dr. Nelson Pagirigan. At syempre kasama din ho natin si Dr. Joan Paula Pagalilauan, ang ating City Health Officer ng City Health Officer 2 ng LGU Ilagan City. Para nang sa ganon ay mapag-usapan ho natin ano yung mga dapat na gawin para makaiwas ho sa dengue. Babatiin muna natin sila. Doc Nelson, welcome back ho muli, no, sa Isabela Broadcast Center.
Yes, Ezekiel, no? Magandang umaga sa iyo, sa kay Joanne at sa ating mga tagapakinig sa hapon na ito. No?
Opo.
Magandang hapon po sa inyo lahat.
Yes po, magandang hapon.
No?
Doktora, welcome sa Isabela Broadcast Center.
Hello, sir. Good afternoon po sa inyong lahat. Lalo-lalo na po sa mga tagapakinig ng programa natin dito sa buong lalawigan ng Isabela.
Nako naman. Anyway, para ho makarami ho tayo, no? Doc Nelson, sa kasalukuyan, kumustahin ho muna natin, no, yung status o estado, no, ng lalawigan ho ng Isabela at ano ho yung mga lugar na may pinakamataas ho na kaso kapag ang pinag-uusapan ho natin is dengue ho.
Yes, Ezekiel, no? Sa kasalukuyan, nagsasagawa tayo, no? Hindi tayo tumitigil sa mga interventions, no? Sa ilalim ng dengue program, no? Lalo na sa monitoring of cases. Sa ngayon, ang ating Epidemiology and Surveillance Unit ay naglabas ng bagong datos, no? At nakikita natin dito na may mga bayan talaga na matataas ang kaso, no? Lalo na sa buwan ng January, February at March. Inaasahan naman natin ito at tag-ulan, no? Makikita natin dyan yung bayan ng San Manuel, Alicia, Cauayan City, San Mariano at iba pa, no? At ginagawa naman natin lahat ito para Matutuntun natin kung saan nanggagaling o saan ang maraming lamok at doon natin ibibigay yung ating mga suporta sa kanila, Ezekiel. No?
Oo. Naku, at doon ho sa mga nabanggit ho na mga lugar ho na yun, no? Mamaya ay aalamin ho natin kung paano naman yung monitoring ho ninyo. At nataon na nandito ho, no, Doc, si Doktora Joanne para doon ho sa LGU level, kumbaga, no, sa mga bayan at syudad, aalamin ho natin batay sa kanilang pagsisiyasat. Although ang LGU Ilagan ay wala ho siya sa nangungunang mga lugar, no, Doc, na may pinakamataas na kaso.
Yes, oo.
Pero alamin natin, Doktora, ano ba yung mga pangunahing sanhi ng pagkalat ho ng dengue naman sa lugar ho ninyo? Kasi ay kahit papaano may mga naitatala pa rin hong kaso ng dengue ho sa Ilagan City.
Yes po, sir. Usually naman kasi yan, ang cases ng dengue, clustered siya. So kapag nagtanong kami, meron kaming case ng dengue, tinatanong namin kung taga saan, meron na bang naglagnat sa inyo before. Clustered case siya. Usually, ang most common cause niyan kasi yung mga tubig na naimbak, na hindi tama yung pag-imbak nila ng water. Kasi di ba yun naman ang primary breeding site ng mosquito na nagko-cause ng dengue. Yung mga breeding site na hindi wasto yung hindi na itatapon yung tubig, ganon.
Ay, gusto ko rin linawin, no, Ezekiel, ha?
Opo.
Yung mataas na kaso natin ay doon sa buwan ng January to March. Ha? Pero yung sa April, May, June, bumaba kasi summer na yun eh. So expected yun na bumababa ang kaso. Pero ang inaantabayanan natin, yung pagtaas na naman kasi tag-ulan na naman eh. So gumagawa tayo ng mga measures para maagapan natin ito. Kung hindi man natin na-control ang pagtaas, eh, kahit pa paano ma-prevent natin ang pagdami nito.
So, common na talaga, Doc Nelson and Dr. Joanne, na kapag maulan, mataas talaga yung mga kaso ho ng dengue. Pero baka maging kampante ho yung iba na kahit tag-init, eh, baka wala ng mga dengue. Meron pa rin na dengue kahit panahon ng tag-init.
Meron pa rin, kasi nandyan pa rin yung mga lamok na gumagala at may mga lugar pa rin silang mga breeding sites na may mga tubig na pinamamahayan nila. So kailangan talaga continuous na paglilinis, no, sa ating mga paligid para maiwasan ito.
Paano po ba, no, Doc Nelson and Dr. Joanne, paano ba nakukuha, paano ba nahahawaan or nakakakuha ng sakit na dengue yung isang tao?
Gusto po namin linawin na ang dengue, hindi siya nahahawa sa contact Human to human.
Human to human.
Ang dengue po ay isang vector-borne disease, usually caused by female Aedes aegypti mosquito. So sila po ang carrier ng virus. Pag ikaw nakagat ng mosquito na may virus, dalang virus, pwede kang magka-dengue.
Oh, okay. So, liban ho, no, sa mga nakaimbak lang ho ba na tubig, usually nag-propagate or kumakalat yung mga lamok with dengue carrier or doon pa sa mga, ano pa po ba yung mga ibang ways para ano? Kasi baka ang sabihin ho ng ating mga kababayan, wala namang nakaimbak dito na tubig pero bakit may biktima pa rin ng dengue sa aming lugar? Something like that.
Actually, hindi lang naman yun, no? May mga areas talaga na kung saan nandun yung tubig na nakaimbak at kahit malinis ito, no? Pinamamahayan talaga ng lamok yan na doon sila nagbre-breed, no? Siyempre, yung sanitation natin napaka-importante. So, isa ito sa nagpapalala sa ating sitwasyon kung sakaling hindi malinis ang paligid natin, no? Ezekiel.
Tsaka isang factor din siguro yung overcrowding.
Yes,
Pag maraming tao sa lugar, syempre hindi maiwasan maraming kalat. Hindi man napapansin siguro merong mga maliliit na tubig na naisasantabi, hindi napapansin. Doon sila nagbe-breed.
Oh, and aside po doon, how about yung mga nakaimbak na mga gamit na talagang matagal nang hindi nalilinis or yung mga madamo na part na nakapaligid sa mga kabahayan? May factor ho ba yun?
Mayroon, no? Kasi yung mga lamok na nandyan dati at na-infect sila dati ng Aedes aegypti, nandun na rin yun, no? Ang sinasabi natin, yung pinamumugaran nila at pinag-iitlogan nila ay siya pagdami ng ating mga lamok na siya nagko-cause ng dengue virus, no?
Tsaka ano, added information lang, ang mga Aedes aegypti daw na lamok, hindi sila mahilig mag-travel. So they usually stay in one place throughout their lives.
So, ibig sabihin, cleanliness ho talaga yung susi ho dito para mapuksa yung dengue.
Yes po.
Oh, okay. Pero Doc Nelson and Doc Joanne, when it comes sa mga patient, ano ho ba usually yung mga profile nila? Karamihan ho ba mga bata, adult?
Usually, bata ang tinatamaan nito eh, kasi sila ang magala eh. At saka mahina ang resistansya nila at ang mga ito ay pumapasok sa eskwelahan, no? Alam mo naman sa schools, minsan napapabayaan din at nagkakaroon mga breeding sites dyan na siyang cause ng pagdami ng lamok sa mga eskwelahan. Kaya meron din tayo mga measures para sa schools, no? Binibigyan natin ng mga ito ng mga mosquito nets, no? Para sa prevention, no? At the same time, namimigay tayo ng mga larvicides, mga pesticides sa ating mga RHUs para ipamigay out at mabombahan yung mga areas na yan na pinamumugaran ng mga lamok.
Oo, saktong-sakto. Balik eskwela na ho ngayon. So, yung Measures ho na yan na ongoing na rin ho na isinasagawa?
Yes, so Oh, actually nagkaroon ng meeting nung last 2 weeks ago, no, na kuan at tayo ay kuan namigay, no? Ang Provincial Government of Isabela ay namigay sa mga, lalo doon sa mga areas na mataas ang kaso, binigyan natin sila ng mga gamot, ng pesticides saka mga larvicides para maagapan yung pagbukas ng klase, no, at maiwasan natin yung pagtaas ng dengue cases, no.
Oo. Eh, mamaya, ano, Doc Nelson and Dr. Joanne, pag-usapan ho natin yung mga preventive mga measures ho ninyo. Pero para sa kaalaman ho ng ating mga kababayan, kasi ang dami ho kasi kung nilagnat lang, normal lang yan. Siguro napagod lang. Ano ho ba yung mga sintomas para masabing yung isang tao ay talagang biktima na ho ng dengue?
Alam mo, mga simptomas natin na makikita sa pasyente, usually may lagnat yan, no? Pangalawang araw, mag-iisang linggo na nilalagnat, nagkakaroon ng rashes.
Baka sasabihin trangkaso yun.
Oh, <laughs> pananakit ng katawan at sakit sa mata, no?
Oh.
At pag dumating na doon sa late stage or severe stage, no, nagkakaroon ng bleeding, mga bleeding tendency sa gums, sa ilong, no? At saka oh, kahit sa dumi may tae. Kaya kung makikita mo sa laboratory exams, bumababa ang kanilang platelet count, RBC, sa mga hemoglobin, no? Dahil dito, no?
Oo. So in short, hindi dapat mag-self-medicate. Kasi kapag, usually, di ba, Doc Nelson, Dr. Joanne, kapag nilagnat na talaga, usually notion ng iba, trangkaso lang yan. Ipagnanatisakit, kumbaga, <laughs> mga ganon. So, hindi ho, oh. <laughs> Ay, baka normal lang ho yun. Anyway, ano ho ba yung mga hakbang ho naman, Doc Nelson, na ginagawa ng Provincial Health Office? Lalong-lalo na alam naman ho natin dito ho sa Region 2, ay Isabela ho, no, yung isa sa may mataas ho na kaso ng dengue.
Alam mo, kaya mataas tayo, Ezekiel, no? Dahil din sa populasyon ng Isabela, kung titignan mo, napakataas na populasyon natin kontra sa mga ibang probinsya. Pero ginagawa natin, no, sa Provincial Health Office, continue sa monitoring natin, no? Actually, daily nga ang submission ng mga RHU sa Provincial Health Office. At weekly naman naglalabas kami ng datos kung ano ang mataas na kaso. At doon pa lang ay nagbibigay tayo ng mga kailangan nila ng mga support. Sa mga hospitals naman, meron tayo mga dengue fast lane dyan eh, na priority sila pag meron na silang nararamdaman na ganyan. At the same time, nagkakaroon din ng dengue death review. No? Ang dengue death review kasi ginagawa natin sa pamumuno ng Provincial Health Office para makita natin kung saan yung mga lapses, gaps, ba't nagkaroon ng ganyang death. No? So para ma-improve ang serbisyo at makita natin talaga kung saan nagkukulang ang pagsisilbi ng ating mga health workforce. No?
Well, balikan ho natin, Doc Nelson and Dr. Joanne, at sa ating mga kaisabeleño, yung number 10 ng mga lugar. Ito ay pinapakita ho namin, hindi ho sa ano no, para ho maging aware yung ating mga kababayan at maging alisto, kumbaga. Dito ho sa Isabela, ang Independent City ho, no, yung nangunguna. This is January 1 to June 15, 2025, yung top 10 cities and municipalities with high dengue cases. So we have Santiago City, San Mateo, Echague, San Manuel, Cauayan, San Mariano, Aurora, Ramon, Jones, and Alicia Isabela. Kapansin-pansin, no, Doc Nelson and Dr. Joanne, last year, kung hindi ako nagkakamali, ang Ilagan, isa din ho yan sa mataas ho noon na may kaso ho ng dengue. And ngayon, wala ho sa top 10. So, ano ho yung nakikita ho ninyo, Dr. Joanne, na naging dahilan kung bakit bumaba ang Ilagan City?
Mas naging focus ng LGU kasi yung mapababa yung cases. So, meron kaming regular na clean-up drives. Ang ginagawa sa City of Ilagan, per department, meron kaming assigned place kung saan kami maglilinis. Together with that, partnership with the Liga ng Mga Barangay. All the 91 barangays of the City of Ilagan, may sarili-sariling clean-up drive sa mga barangays nila.
Sa ano naman po, Doc, no? Aside sa mga nabanggit ho ninyo kanina, ano pang mga programa naman na laan ng provincial government ng Isabela para kahit papaano, hindi man mawala, kundi mapababa yung kaso ng dengue ho?
Ayun nga, nagko-conduct ang Provincial Health Office ng malawakang kampanya, no, sa ating mga barangay at saka sa ating mga RHU sa tungkol sa para mapababa natin ang mga kaso. Nagbibigay tayo ng mga health education, no, para doon sa mga community natin na hindi nila masyadong nalalaman kung ano ang dengue, no.
Mosquito nets.
At para mabababa natin ito, eh, kailangan talaga ang health promotion, no, kasama dito sa dengue drive natin, no.
Kumusta naman yung parang koordinasyon ng mga mamamayan while doing this, yung kampanya kontra dengue ho, Doc?
Alam mo, yearly nagkakaroon tayo ng dengue drive, eh, province-wide nga yun. So makikita natin dyan ang pakiki-join ng ating buong sektor, no, ng probinsya ng Isabela at nagsama-sama, no. Meron tayong tinatawag na yung, ano ba yung last na ginawa natin, yung 13 na unang kagat, ganun, di ba? So ganun po ang ginagawa natin yearly yun. So nakikita natin dyan ang kooperasyon ng bawat isa, no, para mapababa natin ang dengue.
Oo. And siguro, no, yung mga number 10, no, na cities and municipalities, may mga efforts naman, no, na kanilang ginagawa, kaso nga lang kinakailangan pang paigtingin. Sa Ilagan, Dr. Joanne, ano naman yung mga iba pang mga best practices aside sa mga nauna hong nabanggit ho ninyo?
Recently lang, nag-distribute kami ng mga mosquito nets dun sa mga malalayong barangay na binigay ng PHO sa amin. Nag-distribute kami dun sa mga baryo.
Oo, talagang maganda. Anyway, <laughs> sige, hopefully, no, yung mga naibahagi nila Doc Nelson and Dr. Joanne, eh, makuan ho ninyo, no, na take note ho ng ating mga kababayan. Siguro, mensahe na lang ho ninyo, Doc Nelson and Dr. Joanne, sa atin ho mga kababayan na nakikinig, nanonood sa mga oras na ito. Siguro, Doc Nelson?
Sa ating mga kababayan, no, ang dengue ay isang seryosong banta sa ating kalusugan, no. Hindi ito pumipili ng edad o lugar or antas ng pamumuhay, no. Ang simpleng paglilinis sa ating bakuran ay pag-iwas sa naiipong tubig at pagtuturo sa ating mga anak kung paano mag-ingat ay nakakatulong para mapababa natin ang kaso ng dengue sa ating probinsya, no. Sa pamumuno ng ating Gobernador Rodolfo Albano at si Vice Governor Bojie Dy, katulong ang mga health workers, no, ay kaakibat ninyo sa pagsugpo sa dengue drive na ito, no. At saka <clears throat> pero ang tunay na tagumpay para maasikaso natin ito at mapaglabanan ang dengue ay ang pagkilos ng bawat isa, no. Tulong-tulong tayo sa iisang layunin, ang ligtas, malinis at malusog na probinsya ng Isabela, no?
Okay, maraming salamat, Doc. Dr. Joanne?
In addition po sa mga sinabi ni Doc Nelson, siguro importante kasi na maalam kung kailan mag-seek ng consultation para yung mga symptoms hindi na lumala, maagapan na kaagad. Oh. Tsaka always protect yourself. Oh, magsuot ng mga mahabang damit, lalo na dun sa mga estudyante na back to school. Konting paalala, mas maganda kung high socks, mosquito repellents, gano'n. Tsaka lagi pong ma-maintain na malinis ang paligid.
Talagang cleanliness is the key. <laughs> Anyway, maraming salamat, Dr.
Yes, so.
Joanne Pagalilauan and of course, Dr. Nelson Paguirigan. Yan na naman ho, mga ka-Isabelenyo, ang isa na namang episode dito ho sa ating programang Isabela Konek Ka Dito. Maraming salamat sa lahat ng mga tumutok at abangan ang susunod pang episode tuwing Martes at Biyernes sa parehong oras at parehong programa. Huwag din kalimutan na i-like at i-follow ang ating Facebook page, Isabela PIO, nasa screen ho ninyo upang maiwasan ang fake news at manatiling updated sa mga mahalagang impormasyon. Sa ngalan ng aming Provincial Information Officer, Attorney Elizabeth Binag, at ng Isabela Broadcast Team, ako po ang inyong resident broadcaster ng Pamahalaang Panlalawigan ng Isabela, Ezekiel Kilang, na nagsasabing, etam nga na. Maraming salamat po. Thank you po.
Isabela Broadcast Center, himpilang tumatalakay sa mga proyekto at serbisyong tunay para sa tao. Hatid ang mga programang nag-uugnay sa bawat Isabeleño saan mang panig ng mundo. Delivering in-depth, trustworthy, and objective news. Dito ka konektado.